Tampok ang mga higantes sa pagdiriwang ng serenata sa kapistahan ng kamahal-mahalang puso ni Hesus sa Lucban, Quezon. Ibinida naman ang nagagandang baluarte o arko sa isang barangay sa Tayabas City, Quezon. Silipin yan sa report ni Paul Hernandez.
Mga dambuhalang tao sa Lucban, Quezon na nagsasayawan, pumarada at nakikisaya sa mga residente. Atraksyon ng mga gentle giant na yan o mga higantes sa selebrasyon ng serenata sa kapistahan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus. Kung todo costume rin ang mga higantes. Nagsimula lang daw sa dalawang higantes ang tradisyon na ito ng mga taga-Lucban hanggang sa nadagdagan ng nadagdagan sa paglipas ng panahon. Sa makulay na fireworks display naman ng gabi nagtapos ang pagdiriwang. Sa Tayabas City, Quezon naman, lutang ang mga naggagandahang arko sa barangay Ibabang Palale. Ibinida ang pagkamalikhain ng mga residente sa pagbubuo ng mga arko gamit ang mga native materials. Tampok ang mga baluarte o arkong ito sa pagdiriwang ng kanilang selebra ng Santa Cruzan para sa kapistahan ng Mahal na Birhen ng Pagdalaw. Ito ang kauna-unahang arc-making contest sa lugar. Nag-uwi ng cash prize ang mga nagsipagwaging baluarte. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.